Good morning, mga ka-update. Mag-update na naman tayo kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So yan, update natin, mga ka-update. <laughs> Yung hindi pa rin natutuldukan. Yung bang na-brainwash na, ano na, na-stuck na yung paniniwala na wala pa talaga si First Lady dito sa bansa. Marami pang nagsasabi na wala dito. No, kaya yan po yung bibigyan naman natin ngayon ng mga ebidensya na talagang nandito na si First Lady. At sasagutin din natin yung mga sinasabi na fake news o kaya ay edited. Kaya sa vlog natin ito, mga ka-update, ay maglalagay naman tayo ng video, no? Kasi mayroong nagko-comment sa ating mga vlog, wala daw video. Actually, may mga video naman yung iba nating vlog. Yung iba lang, yung picture lang yung nilalagay natin. Kaya dito ngayon ay maglagay naman tayo ng video. Lagi ko lang din sinasabi na yung mga video na inilalagay natin, syempre, ano lang yan, maiksi lang. Kasi nga, yung vlog natin ay hanggang 6 minutes lang. So, hindi tayo lumalampas doon. Kaya, nire-request ng iba yung gumagalaw daw, nagsasalita, no? So, hindi na natin nilalagay yung boses. So, kayo na lang din mag-observe talaga bang nagsasalita o wala. Ilalagay natin dito yung pagpunta ni First Lady doon sa event, yung kay Michael Leyva. May mga picture din tayong ilalagay, mga ka-update. Ito na yung ni-request mo, ka-update. Sabi mo dapat may video, hindi lang puro picture. So ito yung mga comment, mga ka-update. Sabi dito, hindi naman live yan kasi picture lang. Ibig sabihin, ang live ay humihinga at gumagalaw. Kung nandito siya, bakit picture lang? May dagat na ba sa Mandaluyong? <laughs> Kasi yung video natin nasa may dagat. Nasaan video ang sinasabi mo? So kaya ito yung sasagutin natin, mga ka-update. So ito naman po, mga ka-update, yung patunay mismo ni Michael Leyva. Sabi niya dito, "Thank you, First Lady Liza Marcos, for always supporting me. We are blessed to have the most hardworking and compassionate First Lady of our country." Nasa event na to ay kasama ni First Lady si Senador Chiz Escudero at saka si Heart Evangelista. So may nagsasabi na ano daw ito nung last last year pa, no? Yung mga nakaraan pang event ni Michael Leyva. So mismong ano, ilalagay natin diyan na yung kasama nila, kumbaga kasama nila na DDS, no? Yun yung nagpapatunay na nandito na talaga si First Lady Liza Araneta Marcos sa ating bansa.
At hindi totoo yung sasabi nila na yung mga event na yun, mga last year pa o nakaraan nakaraan mga taon pa, no? So kaya kung ating pag-iisipan yung mga nagsasabi na wala dito si First Lady, maaring yung mga pasimuno na nagsabi na wala dito si First Lady at ito ngayon yung napapaniwala nila na sinasabi nilang nakulong si First Lady doon sa Los Angeles. Ito ngayon yung napapaniwala nila ay ayaw na magtanggap <laughs> ng katotohanan na pati yata sila hindi napaniwalaan na talagang dito si First Lady sa Pilipinas. So narito na po, mga ka-update, yung video. Unahin ko muna pala yung ano, isang page ng kanilang kasama, hindi na natin nilagay yung pangalan, no? Hindi na natin sinama. Pero ayan yung ano niya, may na-mention pa siya dyan. At siguro kilala yan ng mga ka-update nating mga DDS. So ayan, tignan nyo na lang po, mga ka-update, yung kanilang sinasabi. So ito naman po yung patunay ng kasama nila. Finally, so Madam Liza Marcos, but it seems he will not be shown in public because he is afraid to be interviewed about the death of his entourage partner in the US. Thank you, Ginaline Casas Lozano, for the picture. This was from an event today, Michael Leva's fashion show. This is not edited. Buhay si Madam, pero ayaw magpatanong. Ngano di ka magpa-interview, Madam? Di na ta mangita ni Madam ha? Focus na ta sa budget or GAA, PhilHealth og uban pa. Aling care, winjud na uli si Madam. Badly. At ito naman po, mga ka-update, yung video na nandoon si First Lady kasama si Senator Chiz, Heart Evangelista at siyempre si Michael Leyva. So yan po. So yan po yung maraming mga patunay, mga ka-update, na nandito talaga si First Lady. No? Patunay ni Michael Leyva at mismong kasama nila at yung video na ating inilagay. So sana makatulong ito do sa mga nagugulumihanan pa at nagsasabi na wala pa talaga dito si First Lady Liza Araneta Marcos. So, sa hindi nakagusto ng content natin ito, humingi naman po ako ng inyong pasensya. No? Sorry po kung hindi nyo nagustuhan. Tayo lang naman ay nasa katotohanan. Sa mga nakagusto po ng video natin, pa-share, pa-like at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel, mga ka-update. Okay? Thank you very much po sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.